Ang isang timbang buro mga idol, yun ah. Isang timba. Good morning, good morning. Para sa buro. Luya, luya, para yung lasa. Talaga nga, ang buro kasi medyo yung bawang minsan eh sinusunog talaga yan. Sa Kapampangan, dinudulok.
Pero idol, sa ano, sa paggigisa, alin ang mauna, ang bawang o ang sibuyas?
Pwede naman sabay-sabay na kasi dati nung unang panahon, bawang kasi ang bawang natin dati yung native.
Oo.
Medyo matagal bago maluto. Ngayon ang matagal bago maluto dahil naging imported na yung sibuyas, hindi na kamukha ng dati natin sibuyas na maliliit. Eh, kaya nauna sibuyas. Pero kapag nagigisa ka, mas maganda lalo na pagka may luya ang nilalagay. Luya ang nilalagay muna.
Pero ako nilalagay ko, bawang, luya, sibuyas.
Oo.
Kasi sa alphabet, mauna ang B.
Ano yun? Bawang.
O, A, B. Yung sibuyas, S pa lang yun eh.
Ah, uli yun ano?
Oo, kaya dapat alphabet.
Nagtuturo po kasi ito mga idol. Pero mas maraming tinuturo yung kalokohan.
Alam ko. <laughs>
Kamatis.
Ito, ito, marami po tayong matututunan, mga lutong Kapampangan.
Luto Kapampangan.
Kaya, masarap.
Masarap. Yan. Buro, good morning, good morning. Uh, maganghang yung ano, buro. Good morning, good morning. Wala pa. Muna. Iwan ng buro. Ano? Napakaraming buro mga idol. Maraming bisita. Ayan, no? Tingnan mo yung nakapaligid, Rody Boy. May iba-ibang lugar na yan. May taga Maynila, uh, Rambo.
Ay, idol, wow. Ay, idol, idol. Idol Florida.
Florida Plata. Ang layo ha.
Oo, malayo po.
Ang layo idol ha.
Ano yung idol? Florida na yan.
Thank you idol ha. Ah, puro ano lang, hindi na ginigisa, no, Rody? Ah. Pwede rin yun, pwede rin gisa, pwede yun. Talagang kunang ka lang mga idol, pagdating sa lubog. Pangkasyon. Kaugnay ko sa laing. Papapagmantika lang natin yan, mga idol. Dami pinuluto, yan. May uh, buro, may laing. Yung katawan na muna ng laing. Katawan muna.
Kaya yung katawan.
Ay, ako muna.
Yan.
Okay, follow niyo po, Sergio Romantico. Alimasag, mga idol, alimasag. Sergio Romantico, isa pong uh, guro yan, isang guro. Nagtuturo po yan sa mga eskwela. At saka kami, konting kalokohan.
Ayan.
Yan po yung laing ni Idol.
Masarap po ito. Pag natikman ito, makakalimutan niyo yung biyanan nyo. Ayan.
Ano pwede yung asawa?
Ito po yung hinihintay natin, yung laing ni Idol.
Alamang bagoong mga idol, alamang bagoong. Masarap.
Tinatawag po ito, laing Kapampangan. Yan.
Ito po yung katawan ng laing mga idol. Yan, oh. Parang konti.
Kukuha tayo doon. Meron pang
Meron pa? Meron pa. Marami yan. Bukas din ganito ang ulam, bukas. Tsaka po ano, iba naman. Uh, bulaklak ng kalabasa, tsaka ganito. Tsaka talapia ang walang kamatayan. Ako konti ito. Kulang, kulang, kulang. Lalagay na tayo ng uh, yung binigay ni Paring Pilo, yung uh, unang gata, uh, huling gata, yung pinagbanlawan. Pinagbanlawan, mga idol. Yan. Manyaman, manyaman. Ang sahog nito, biko ng Pampanga's Best at saka po, ano, uh, limasag. Masarap, mga idol. Ayan po, oh.
katawan.
Katawan, sir. Kuha na lang tayo bukas. Marami tayo ngayon. Natikman mo na yung luto ni Idol na laing, ano?
Masarap yan. Kaya hinihintay po natin.
Sarap. Oo, salamat sa dala mong dala, ha.
Yan.
Buti nakaisip ka, ano.
<laughs> Marami pa yan.
Ito po yung ano, niluluto ko manok para sa mga buko. Pinakulo ko muna ng luya, toyo, at uh, ano, konting, uh, ano ba yun? Powder mix.
Ajinomoto.
Bago natin pirito. Ito po yung laing ni Idol. Masarap po ito. Kakain po lahat ng bisita natin yan. Mayroon taga Maynila, may taga Bulacan, may taga Floridablanca, may taga Lubao. Kaya lang natin babagsak yan bago natin lagay yung dahon ng sili. Ayan yung pasigang.
Regasco po yan, Regasco.
Regasco. Basta Regasco, quality. Mag-regasco na po kayo lahat ng mga... Ang Regasco kasi lahat ng tangke, ang gusto ni Boss Arnel D, lahat ng lumang tangke, papalitan niya ng bago. Tapos mo na yung ano, dahon ng ano, ah, laing ng gabi, pagtatakip na natin yan. Tapos minor lang natin ang galang hanggang babagsak yung kanyang katawan. Dami mga idol ha. Pang ano po yan, isang barangay.
Laing ng gabi. Ito po mga idol, uh, taga Capas Tarlac. Eh, eh, saan ko kayo galing ibang bansa?
Ah,
Saan na, ha? Where are you? Hey, what's your name? John. John Trabo Travolta, hindi. Ito, salamat ha. Kakain tayong talapia. Talapia at saka ano, ito, ano ba ito? Laing, ang daming tao, ayan ha. So, kakain tayo. Salamat po, salamat. Okay, mga kain na tayo niyan ha. Ayan, tapos eh.
Eh,
Sino, sino po? Halika rito, halika rito. Ayan na, naka-video kayo, halika rito.
nakilala ni Idol yan, si ano, Madam.
Halika kayo, halika po kayo. Ayan po, magluluto tayo ng dahon ng ampalaya. O, ito po yung ulam ko, dahon ng ampalaya.
Sarap yun.
Kita ulit kami ni Idol.
Opo, salamat.
Namiss ko yung pagluluto natin, Idol, ah.
Mm.
Ha?
Uh, good morning, taga, taga saan po? Halika dito. San Miguel, Bulacan, yan. Halika po kayo. Pa-picture tayo.
Hala ko si Mayora Vilma.
Ito po, Terso, delikado po kay Terso to.
Oo. Si Sir Idol, pag luluto sila ni Ma'am Madam Grace yan.
Dito ako malayo.
Ayan, ha.
Yan, model.
Ito na. Ano po ang ano nyo? Ah, ah, nagbablog din kayo, hindi? Ano po kayo? Ano po? Okay, kayo po, ano po kayo? Ay, salamat po. Taga saan po? San Miguel, Bulacan? San Miguel, Bulacan, kay na Uding T V.
Kaibigan po namin si Idol Uding T V.
Douglas.
Opo.
Alam niyo ang pangalan ng kay, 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 Uding?
Kuya.
Douglas ang ta Douglas ang pangalan nun.
Ay, kuya.
Kaya kay Mayor, ano,
Dito ako sa ano, Portuguese Eagles Club, San Simon.
Ah, opo.
Mayor niya, ano pangalan pa si Mayor niya?
Galit.
Ay kami dati akong Capas Kanlahi.
Bong Alvarez.
Ah, ganun po.
Doon, Bong Alvarez.
Mamaya may party. Uh,
Kasamahan ko dati
May
guest kami.
yan.
po ba, may po ba kayo sa ano?
Ha?
Mayor niyo, Bong Alvarez.
May party po mamaya po.
Sa mga kuya dito sa...
Oo.
Uh,
Ah, Jim Moto, may kakuya tayo rito. May mga kaibigan tayo.
yan, no? Portuguese Eagles.
Follow niyo po si Mami Bell. Mami? Mami Bell.
Okay. Yung nagdala, nagdala po dati kami ng Shanghai.
Ah, oo nga, oo. Yung asawa mo ito, no?
L G Moto po.
Laing Kapampangan.
L G Moto.
Ah, nap, nap, napikot.
Kasi kaibigan mo namin si Dodoy ko to, T V.
Ah, napikot mo na ka, ano ka.
Opo, nakapick up po na blue.
Uding T V, Douglas, shout out. Good morning, good morning.
Sige, kayo muna dalawa.
Taga saan po kayo?
Mga bebe po.
Ah, bebe, halika na. Halika, halika rito, halika rito. Galing nga ng ibang bansa.
Ayun na, ito, taga Macabebe. Makalbog, Macabebe.
Makalbog.
Makabebe, oh. Manyaman lata rin tilapia keni.
Ayan ba?
Thank you, idol.
Ano ka naman naman? Bataw.
Bataw.
Ba, uh, Batanaw.
Batanaw.
Ano pa?
Tsaka ampalaya.
Ligaw.
Yung ligaw. Yan. <laughs>
Salamat po, ha. Yun, no? Kakain na po tayo. Mag, maraming bisita. Opo, papicture ako dyan. Ang daming kanin, yun, no? Kanin, kanin, maraming bisita, mga idol. Lutong Regasco po yan. Masarap yan.
Yung taga, merong Tagalog po tayo na bisita ni Idol. Saan po sila yung Tagalog?
Kahit po po, idol.
Rengtao, Mexico, Philippine at Chula, Kenny ng kwayan ko, kita ng Barriora, Rosana Rosis, Oyan Mangilia, Abenepin siyempre, Imami Adela, Imami Adela, lalo siyang gumanda, parang nakita mo, si Rita Avila, si Mami Adela, pagmasdan niyo sana, kasangga ni Idol, dito sa kusina, itong ating idol, kahit pagod na yan, basta't marami ang tao pong masiyahan, ang kaniyang laing ay sobrang manyaman, ang mga bisita yay binabalik-balikan. Meron tayo dito, Kapampangan buro, mayroong puntilapia, aking paborito. Andito rin lahat, ito ang manggogo, di ko alam ang pangalan, nating kuyang gwapo, balae ni Idol. I-follow din niyo siya, ang balae niya, parang si Batista, sa balbas pa lamang, kahit pumuti na, yay para lamang sa kanyang mahal na asawa. Ing balay ng idol, o yan magbigyo ya, i-follow rin ninyo, tayo'y sumuporta. Dito sa aking kanan, nagkape na sila, Mister Alden Richards, ngayon'y andito na. Kasama rin siyempre yung pang-asawa, Ano ang ayaw asawa niya? Abay, nakabrace pa. Dito tayo kay Idol, ang atin pong bida. Itong Mister Boyet, kailangan ay bitamina. I-vitamins niya pa. Te kayang ipurga. Ingaw sandang Boyet, ot matitiktik ya. Magluluya yata. Yan, naglolobat po na, pero yan.
Binalot ko kanina. Yan o. Nung nag-aaral po kami ng ano, ganito. Yan, pagka ganito yung ulam mo, mga idol, eh, ano po yan, eh, ano ka na, social ka na. Dati kasi tuyo lang at saka itlog, okay ka na eh. Bigyan natin ng asin. Masarap ang bango niya ka rin. Ano, fried chicken, mga idol. Lutong ano yan. Lutong wow. Yan o, pare. Mhm. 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 Yan ang pinakamasarap na pagkain, mga idol. Lagyan mo ng toyo at saka sili. Mm. Kakaiba. Masarap nito, may itlog at saka tuyo. Hmm? Sarap niya. Pagka ganito, mga idol, mapapalaban ka sa kanin. Lalo na yung kanin, ano, masarap. Ito yung kakain ka ng native na pagkain. Hmm? Mangga. Hmm. Ang putla po na matami. Ha? Kain na po tayo. Eh. Pinirito ko kanina umaga to. Binabad ko muna ng isang oras mahigit. Tapos uh, pinakulo ko, tapos pinirito ko. Tapos ito, may kamatis. Tsaka uh, may ano ng, ayan. Mm-hmm.
Pagka ganitong bagay mga idol. Ano ba? Hindi ka makapagsalita sa sarap, pare. Hmm. Sobrang sarap niya. Oh. Manok. Na ano. Pwede rin dyan, itlog at saka tuyo. Dati kung hindi ka magkano sa kapitbahay mo ng native na manok. Hmm? Ano? Wala sinabi yung kinain natin kagabi, parang. So, malasa to kasi pina, binabad ko hanggang tagos yung ano. Tsaka kamatis. Mm-hmm. Kakaiba lasa mga idol. Lasang lasa mo yung ano. Pati mangga lang, pwede na ako. Mm-hmm. Hmm? Malasang malasa yung kanin dahil nabalot ng budaw na saging. Kain na po mga idol.